Paano magpares-pares ng circuit breaker sa conductor at saka sa convenience outlet? Teka muna. Ginugulo tayo ng mga kabayo. Medyo ang lakas sumipa. Malakas pala yumabak. So, yan ang topic natin. Madali lang. Kasi pinadali ng Philippine Electrical Code Book. Gumawa siya ng table para maintindihan natin paano ipares-pares ang circuit breaker sa conductor at saka sa convenience outlet. Tara! Kumusta kayo? Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Ang matututunan natin sa video ito ay paano magpares-pares ng circuit breaker sa conductor at sa outlet. Maging ito man ay receptacle outlet, bukila, o kaya ay fixture wire ng equipment. Ang isyu ng pagpapares-pares ay tinatalakay sa paksang branch circuit rating na matutunghayan natin sa Article 2.10 Part 2 ng Philippine Electrical Code. So, ganito. Kapag alam na natin ang branch circuit rating, ay madali na nating mapagpapares-pares ang circuit breaker rating sa conductor size, sa receptacle rating, sa load size, sa lamp holder, at pati na sa top conductor kung kinakailangan. Ang definition ng branch circuit sa Philippine Electrical Codebook ay conductor between final over current device at outlet. So, umpisahan natin sa branch circuit rating. Alamin natin paano natin malalaman ang branch circuit rating. Ayon sa 2.10.2.1, ang rating ng ating branch circuit ay 15, 20, 30, 40 at 50. So, sa table 2.10.2.7, Summary of Branch Circuit Requirements. Ito, makikita natin ang branch circuit ratings. Ayan, nakalista. 15 amperes, 20 amperes, 30 amperes, 40 amperes, at 50 amperes. Pero paano natin malalaman yan? Wala namang nakasulat dun sa ating branch circuit kasi paalala ko ulit, ang branch circuit ay yung kabuuan ng ating circuit breaker, conductor, at saka receptacle. So, lahat yan may kanya-kanyang rating yan. Pero, yung kabuuan niya may sariling rating. Yun, itong 15, 20, 30, 40, at 50 na rating ng branch circuit. Paano natin malalaman yan? Sabi dito, yung rating ng ating overcurrent device, which is yung ating circuit breaker, determines the branch circuit rating. Kahit na gumamit tayo ng conductor of higher ampacity. Okay? So, ito, makikita natin. O, eksaktong-eksakto. Yung ating overcurrent protection, yung ating circuit breaker, kung ano yung kanyang size, yun lumalabas ang rating ng ating branch circuit. Bakit hindi pwede itong gamitin natin ang ampacity ng conductor? Kasi ang number 14, ang ampacity niyan ay 55. Kung 55 ang number 14 ang ampacity, ang rate, ang ampere rating, at ang ating circuit breaker 50 ang ampere rating, ang ating branch circuit rating ay ang rating ng ating circuit breaker, hindi ng ating circuit wire. Yun, ganyan yan. So, kung titingnan ninyo, sa ating branch circuit rating, mapagpapares-pares na natin ang ating circuit breaker rating, conductor size, receptacle rating, load size, lamp holder type, at tap conductor. Ito, ginawa na ng Philippine Electrical Codebook yan. Kinahunan niya. So, makikita natin, ang circuit breaker natin na rating ay nandito. Tapos, ang ating conductor size, ito, oh, circuit wires. At ang ating receptacle ratings, ito, nilista niya rito. Circuit receptacle ratings, lamp holder type, ito, nakalagay dito. At saka, kung sakaling kinakailangan, yung tap conductor size. So, mag-iingat tayo ha, dahil marami nagkakamali dito. Dahil tiningnan lang nila itong table na to, hindi naman nila inalam kung ano ang paliwanag niyan. Eh, marami sa YouTube gumagawa nito. Papaliwanag nila yung branch circuit wiring na 30 amperes ang circuit breaker. So, gagamit ng number 10 AWG wire o 5.5 mm squared. So, pag labas sa load side, number 10 AWG. Pero, pagdating sa junction box, eh, magtatap siya ng 14 para sa lighting load at saka 12 AWG para sa receptacle load. Hindi ho ganyan, mali ito. Hindi ganyan ang gamit ng tap conductor, mali yan. Dahil nakita niyang tap conductor, eh, pwedeng gumamit ng number 14. Ganito na ang ginawa. Mali, hindi ho ganyan ang interpretation. So, dapat, alamin din natin sa mga sections ng PEC kung ano yung tamang paliwanag. Bakit tayo nakagawa ng ganitong table. Hindi yung nakita natin ganito, eh, Ia-apply na natin sa ganito. Mali ho ito. Bibigyan ko kayo ng isang kaso. Bakit delikado ito? Kasi katulad nito, 30 amperes yung ating circuit breaker ang rating. Eh kung dumating ang panahon, marami ng charging station at gumagamit na rin ng Pilipinas ng mga electric cars. Eh di magkakaroon na tayo ng mga charging station. Meron ho akong kaibigan, pinapalitan niya sa akin yung kanyang 30 amperes na hindi naman ginagamit na circuit breaker sa garahe. Pinapalitan niya ng outlet para sa charging station ng kanyang nabiling Tesla. Eh, mangyayari, papalitan, kumbaga kung ako, papalitan ko ito. Eh, hindi ko naman papalitan ito, number 12. Oh, eh di na disgrasya, nagkamali, number 12, eh, yung receptacle ko, number 30 na. So, hindi ko ginagawa ito. Mali ang application dito ng tap na 2. Pinapaliwanag ko lang kasi hindi ko maiiwasang hindi paliwanag dahil nakapaloob itong tap sa table 2.10.2.7. Eh gayong napaka, kumbaga, hindi malaki ang gamit ng tap. Mamaya papaliwanag natin. Isa pa, meron tayong small conductor rule na nagsasabing sa bawat conductor size na 2, 3.5 at 5.5, may katapat yan na overcurrent protection. Ito lang ang magkapares. So, hindi tayo pwedeng gumamit ng ibang size ng conductor sa size ng circuit breaker ng mga ito. Ngayon, paano naman tayo magsa-size ng ating circuit breaker at saka ng ating conductor? Ito, ang ating conductor size at ang ating circuit breaker dito sa section na ito natin makikita. Eh, pareho lang na sinasabi dyan sa mga section na yan na not less than non-continuous load plus 125% ng continuous load. Yan eh, kung mag-uumpisa tayo sa load, hindi natin pa alam at gusto pa nating malaman kung ano yung ating size ng conductor at saka ng ating circuit breaker. So, aalamin muna natin ang load. Ito ang formula. Applicable yan sa domestic, commercial, at saka sa industrial. Pero sa domestic application, eh, puro ano na lang yan, 15 amperes at 20 amperes ang ating kinakabit para sa general lighting load at saka sa mga required na branch circuit tulad ng sa laundry, sa small kitchen appliances, garage at saka sa bathroom. Ngayon, kung meron naman tayong clothes dryer, 30 amperes. At kung meron tayong Electric cooktop, 40 amperes. Ito, hindi na natin kailangang mag-isip pa kung makalimutan natin. Nilista na ng PEC ang pares-pares ng mga conductor at saka circuit wires. Itong table na to, para ito sa multiple outlet branch circuit. Kapag ang branch circuit ay individual branch circuit, ibig sabihin ng individual branch circuit, yung branch circuit na nagsosupply ng isa lang na utilization equipment. Nasa definitions yan sa PEC. So, ang mangyayari, magkakaiba na yung receptacle rating natin. Hindi na pwedeng may choice, pati ang permissible load mula rito sa 15 amperes hanggang 30 amperes, hindi na mag-a-apply yung 80% ng branch circuit rating para sa cord and plug equipment. May iba na. Hindi na gumawa ng table para sa individual branch circuit ang NEC at ang PEC dahil iniisip siguro nila ay madali nang unawain at saka self-explanatory ang mga sections na may patungkol sa pagpapares-pares ng mga elemento ng branch circuit para sa individual branch circuit. So ito, babasahin ko, tingnan nyo kung self-explanatory nga. Para sa conductor at saka sa overcurrent device, ito ang may kaugnayan na sections dyan. Conductors must be protected in accordance with their ampacities. So, para naman sa receptacle ito, single receptacle on individual branch circuit shall have an ampacity, shall have an ampere rating not less than that of the branch circuit. Tapos para naman sa permitted load, individual branch circuit shall be permitted to supply any load for which it is rated, but in no case shall the load exceed the branch circuit ampere rating. Oh, nakuha nyo, naintindihan nyo. Malinaw ba? So, para maipaliwanag ko ito, dahil kahit ako, pag binasa ko, isang beses lang, dalawa, medyo hindi ko rin magets eh. So, gumawa na lang ako ng table para maunawaan ninyo at maipakita ko sa inyo ang diferensya dito sa table para sa multiple outlet branch circuit. So, ito yon.
Yan. Para sa branch circuit na rated ito, 15 to 50, ang conductor size at circuit breaker rating, ito ang gagamitin natin na, ito ang pagbabasihan natin na rule. Para naman sa receptacle rating, eh, ito. Sabi, not less than that of the branch circuit rating. So, kung 15, 15 din, hindi pwedeng mas mababa. So, ganun din, sumusunod yung iba. Hindi pwedeng mas mababa. Eh, pwede bang mas mataas? Hindi, ano, hindi yun ang intensyon. Kasi, iba ang butas nitong mga ito. Habang lumalaki, iniiba ang butas para hindi natin mapagpares, maisuksok yung 15 sa 30. Dahil, yung 30, pag naisuksok natin sa 15, eh, masisira yung ating conductor kung sakali na ang butas ay pareho. Kasi, siyempre, mas mababa ang ampere rating nito eh. Ang sasaksak natin na load ay 30 sa receptacle na 30. So, hindi rin pwede mas mataas kahit hindi nakasulat dito. Ngayon, pagdating naman dito, individual branch circuit shall be permitted to supply load for which it is rated. Ayan, basahin natin mabuti ha. Yung individual branch circuit, magsusupply siya ng load for which it is rated. So, kung ang rating ay 15, 15 din ang load na pwede nating ilagay. Kung 14, 15 ang pwede nating ilagay na circuit breaker. Kung ang load natin ay 19, pwedeng ang circuit breaker natin ay 20 dahil rated siya para sa 19, 20 o 18. So note, hindi natin ginagamitan niya ng 80% ng branch circuit rating na iba kaysa dito sa gamit dito. Yan ang pagkakaiba sa individual branch circuit. Kung ano yung circuit breaker rating, ang maximum load na pwede nating ilagay, eh, yun din. Yung rating din ng circuit breaker. Ayon dito. Dito naman tayo sa multi-outlet o multi-receptacle branch circuit. So, palagay ko malinaw na sa atin paano magpares ng circuit wire sa overcurrent device. Ngayon, ang gagawin naman natin ay titingnan natin paano tayo mag-size ng ating outlet device sa ating branch circuit rating. Dalawang outlet device ang titingnan natin dito, ang lamp holders at saka ang receptacle rating. Unahin na muna natin itong lamp holder dahil madali lang ito. So, ito sa 2.10.2.4a, lamp holders were connected to a branch circuit having a rating in excess of 20 amperes. Lamp holder shall be of heavy duty type. Ang heavy duty type daw shall have a rating of 660 watts kung medium type, at kung mas ibang klase ay 750 watts kung any other type. So, kung titingnan natin, ang sinasabi ay pag lumampas ng 20 amperes, heavy duty type na. At kung hindi naman ay any other type. Itong bukilyang ito, tiningnan ko sa likod, eh pang 600 volts at 660 watts. So, itong ordinaryong nabibili natin, pwede na siya kahit umabot tayo sa 40 o 50 watts, kahit anong rating, pwede na siyang gamitin. Dito tayo ngayon sa receptacle rating. Dahil ang madalas nating ginagamit na branch circuit sa ating wiring ay ang 15 amperes at 20 amperes na branch circuit, at kung titingnan natin ang receptacle rating sa branch circuit na ito, sa dalawang ito, ay makikita natin meron tayong choice at merong range ang ating rating na pwedeng ikabit sa dalawang branch circuit na ito. Yan ngayon ang magiging source ng ating kalituhan at kaguluhan sa pagpili ng tamang rating na ilalapat natin sa ating 15 ampere at 20 ampere na branch circuit. Ngayon, pupunta tayo sa PEC para malaman natin paano at anong sinasabi ng section dito tungkol sa choice natin ng rating para sa ating branch circuit. So, papalitan na lang natin muna itong table na ito para maging mas malinaw. Sa PEC, may dalawang section na magpapaliwanag sa atin paano tayo magsasize ng ating receptacle para sa ating mga branch circuit rating. Kung meron daw tayong branch circuit na nagsosupply sa 2 or more receptacles or outlet, yung receptacle rating natin, susundan niya itong table na ito. Yan ang sabi niya rito, ayon dito sa table na ito. So, ganyan ano. Ang medyo magulo lang dito, itong para sa 15 at saka para sa 20 na rated branch circuit. Halimbawa, para dito sa 15 amperes, unahin natin to na branch circuit, pwede tayong gumamit ng 10 amperes na rated receptacle o kaya hanggang 15 amperes na rated na receptacle outlet. Pwede tayong gumamit ng ganitong rated na receptacle, single receptacle sa dalawang outlet, at pwede rin natin silang pagsamahin sa isang branch circuit, or pwede tayong gumamit ng duplex na 10 amperes at 15 amperes rated receptacles sa isang outlet, o kaya pwede natin silang ilagay sa dalawang outlet at pwede rin natin silang pagsamahin sa iisang branch circuit na 15. Gayun din, pagdating sa 20 amperes na branch circuit, pwede natin yan lagyan ng 15 amperes o 20 amperes single receptacle sa dalawang outlet. Pwede rin natin pagsamahin sila, 15 amperes at 20 amperes rated na receptacle sa dalawang outlet dito sa 20 amperes na branch circuit. Or pwede tayong gumamit ng duplex na 15 ampere rated at 20 amperes na duplex rated na receptacles sa isang outlet o kaya sa dalawang outlet, at pwede natin silang pagsamahin sa 20 ampere na branch circuit. Kung titingnan ninyo, magkaiba ng butas nila, no? So madaling ma-identify ang rating ng 15 amperes at saka ng 20 amperes na rated na receptacle. Ang hindi natin pwedeng gawin ay magkabit ng 10 ampere rated receptacles sa 20 ampere na branch circuit o circuit breaker. Dahil pagka tayo nagwa-wiring, ang kadalasan na ginagamit natin na circuit breaker size para sa mga receptacles ay 20 amperes. Gayong ang nabibili, ang maraming nagkalat ay 10 amperes. So, malaking diferensya, no? Kalahati. So, mag-iingat tayo. Hindi natin pwedeng ikabit ang 10 amperes sa 10 amperes na receptacle sa 20 amperes na circuit breaker. Ngayon, punta na tayo dito sa pangalawang bahagi ng ating paliwanag tungkol sa receptacle at sa load na pwedeng kargahin nito. Ayon dito sa subsection B2, pagka meron tayong branch circuit na nagsosupply ng 2 or more receptacles or outlets, a receptacle, ibig sabihin, isang single receptacle, shall not supply a total cord and plug connected load in excess of the maximum specified dito sa table na ito. So, kapag ang ating receptacle ay 15 amperes, bali, yung isasaksak natin sa single ito, isang receptacle, ang load na ito hindi dapat sosobra sa 12 amperes. Dahil ang rating ng ating receptacle ay 15. At kung ang rating ng ating receptacle ay 20 amperes, ang load na pwedeng ikabit natin ay hindi dapat sosobra sa 16 amperes. So kung titingnan ninyo, ang ating maximum load na nakasulat dito, 80% ng receptacle rating. Hindi siya 80% ng circuit rating o ng circuit breaker rating o ng branch circuit rating. So, kung sanay tayo mag-isip ng circuit safety factor na 80% ng circuit breaker, eh, gagawin natin, kakabitan natin ng maximum na 16 yung ating mga circuit breaker na ang rating ay 20 amperes. Eh, paano naman kung ang ikinabit natin sa 20 amperes na branch circuit o circuit breaker ay 15 amperes rated na receptacle? 16 pa rin yung ikinabit natin dahil nasa isip natin pwede yan maximum na sa 20 amperes circuit breaker. Eh, sobra siya sa 15. Madaling magiinit ito. Eh, kung nasa likod ito ng sopa o kaya ng cabinet, ng kama, maraming alikabok, baka magkaroon ng spontaneous combustion kung sobrang init, eh maka-cause pa tayo ng sunog o ng aksidente. So, maling isipin na ang maximum load ay 80% ng ating circuit rating. 80% siya ng ating receptacle rating. Yan. Itandaan nyo yan. Lagay nyo sa isip nyo. Dahil nagkakabit din tayo ng 10 amperes na rated receptacles. So, paano yan? Anong load na ikakabit natin dito? Kung susundin natin yung logic nito, lalabas 8. Ang 8 amperes ang pwedeng load lang na ikabit natin dito sa single receptacle sa isang duplex. Eh, paano naman yung katabi? Pwede pa ba natin saksakan? Pwede. Kwentahin nyo lang yung formula natin, non-continuous load plus 125% continuous load. So finally, ito ang tatlong table sa Philippine Electrical Codebook na magpapadali ng buhay natin sa pagpapares-pares ng circuit wire, sa overcurrent protection, at sa receptacle rating, pati sa load na pwede nating ikabit. So, konti na lang, tapos na tayo. Taps, fixture wires, at saka permissible load. So, isa-isahin natin yan. Mabilis lang. Kasi hindi naman halos mahalaga itong taps eh. Yung tap, mabasa niyo yan dito sa 2.10.2.2 A4 sa exception. Yung tap conductor kasi, ano lang yan, no longer than 1.5 Feet. Tapos ano lang yan, dagdag lang yan dahil kinulang yung fixture wire nung luminaire o nung equipment na may fixture wire. So, dadagdag lang natin kung yung junction box 2.5, 1.5 feet ang layo dun sa ikakabit natin na equipment o ilaw. Wala halos na paggagamitan tayo nito. So, ganyan lang. Ngayon, ito, ang mahalaga, ito sa permissible load na mababasa natin dito sa 2.10.2.6a at saka B. Ito, lalagay ko rito. Mabilis na rin lang. Kinumbine ko na. For 15 ampere, 20 ampere, and 30 ampere branch circuit, the rating of any cord and plug connected utilization equipment shall not exceed 80% of the branch circuit ratings. So, example natin, ito, sa 20 amperes. Mumultiply natin yan by 80%, makukuha natin 16 amperes. Yan yung cord and plug connected utilization equipment na maximum na pwede nating ikabit, allowed connected load sa 20 ampere na branch circuit, 16 amperes. Ipares niyo yan dito. Kapag ang receptacle rating natin 20 sa 20 ampere na branch circuit, ayos siya. Pero sa branch circuit na 20 ampere, kinabitan natin ng receptacle na 15 amperes ang rating ng receptacle. Ang maximum load natin 12. Hindi natin siya pwedeng kabitan ng 16 ampere. So, merong hindi nagtugma. Sa akin, bahala na kayo. Gamitin nyo na yung correct judgment ninyo. Eh, kung ako lang, siyempre, mas specific ito eh. Eh, meron tayong ibinaba na rating ng receptacle na bahagi rin naman ng ating branch circuit. So, salungat ang 12 sa 16. So, yan, just be aware na ganito, merong asiwa. Hindi naman perpekto ang pagkakasulat ng PEC o ng NEC. So, ang lingwahe niyan, kung minsan, merong lalabas na pagkakaiba sa resulta. Kaya nga, every 3 years lumalabas may bagong edition ang NEC. Gayon din, sumusunod ang Philippine Electrical Code. So, bahala na kayo.
Pinresenta ko lang sa inyo ang interpretation ko at saka paliwanag dito sa tatlong table na ito. Pero ito, hindi akin to. Wala na tayong papaliwanag dyan. Galing na yan sa PEC. At rightly so, maganda yan. Dahil hindi nyo na kailangan mag-isip. Nandiyan na, hindi nyo na kailangan kung kani-kanino at kung saan-saan kumukuha ng impormasyon, paano magpares-pares ng circuit wires, ng circuit breaker, lamp holder, receptacle, maximum load, at permissible load. Isa pa, pag tiningnan nyo yung maximum load dito, kumpara sa circuit breaker rating, at maximum load dito kumpara sa circuit breaker rating, magkaiba. 12, 16, 24, 15, 20, 30. Ba't nagkaganon? Eh kasi, ito nga na maximum load na to, nakabase sa 80% ng receptacle rating. So, maximum load sa receptacle rating, hindi sa branch circuit rating. Samantalang ang maximum load na ito ay nakabase sa circuit breaker rating. Yan. So, sana maumpisahan sa inyo, no? Pag na kita ninyo yung logic nitong tatlong table na to, madadalian na kayo. Simpleng-simple na, magpares-pares. So, trabaho na lang tayo ng trabaho. Wala nang isipan. O kaya kopyahin ninyo ito, lagay nyo sa bulsa nyo, magagamit nyo. Nakatapos na naman tayo ng isang video. Eto, papunta ito ng Laguna. Medyo may mga turistang dala-dala. Ako rin, makikiturista rin ako. So, like, share, subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell. Maraming salamat sa panonood.